Saan ka pupunta, Nay? O, Nani? O, Nani? O, Nanay? O, Nani? O, Nanay? <laughs> O, yan, umarte na. Umarte na siya. Umarte na. Umarte na ang siraulo. Umarte na si Ananay. Makukuha ka na raw, Nay. Asan yung mga anak mo? Hmm. Hmm. Makukuha ka na raw, Nay. Huwag kang papakuha, ah. Ay! <laughs> Huwag kang papakuha. Madudumihan na ako. Oh, ang dumi ng shirt. <laughs> Ano ba yan? Oh, ang dumi ko na, oh. <laughs> Pupunasan natin yung bangkuan. Si Onan. <laughs> Diyan ka na lang. Mamaya papakainin ka mamaya.